Paano malaman kung may iba nang gumagamit ng ating mga Google account? So, ganito lang po, Lodis, ang gawin mo. Una, pumunta ka lang sa iyong Google. Dito sa inyong mga Google browser, open nyo po. Pagdating po dito sa inyong mga Google, ilagin mo lang po dito yung account na titingnan mo kung may iba na pong gumagamit. And then, pag once po may nakalagay na dito, may makikita kayong profile dyan. And then, i-click mo po. And then, i-click mo naman po itong Manage Your Google Account. And then, mapupunta ka dito sa iyong Google account. So, dito po, scroll mo lang ito pagilid. Yan. And then, i-click mo po itong Security. Dito sa security ng ating mga Google account, i-scroll up lang po natin. Dito sa babang part, makikita natin itong Your Devices. I-click po natin itong Manage All Devices. And then, lalabas po ito. So, dito po, makikita nyo po dito lahat ng mga devices na pinaglaginan po ng inyong mga account. So, hanapin nyo na lang po dito kung sa tingin nyo pong may iba pong gumagamit. So, halimbawa po ito. Ayan. I-click nyo lang po yan. And then, dito po, makikita nyo po kung anong device po ang ginamit para malagin po ang inyong mga account. At kung anong araw po, ayan po, at kung anong oras. So, dito po, pwede nyo pong i-sign out yan. I-click nyo lang po ang sign out na yan. Okay?